Touchdown, Minalungao National Park. Unang ginawa namin dito ay sumakay sa balsa para pumunta doon sa area kung saan makikita yung mga rock formations. At syempre, dadaan muna tayo sa hanging bridge kung saan makikita natin yung magandang scenic view from the hanging bridge, which is the um, rock formations ng Minalungao National Park. And also, wala tayong makikita na mga tao since hindi sila nag-ooperate at hindi pa sila nagpapapasok ng mga turista. Makikita rin dito sa kabilang side ng hanging bridge ang mga balsa na nakadaong sa tabi, which is ito yung ginagamit na tourism product ng mga bangkero at community dito. Solong-solo nga namin ang lugar at wala kami masyadong makikitang tao at wala tayong masyadong maririnig na ingay dito since hindi nga siya nag-ooperate or hindi pa siya nagbubukas sa ating mga turista. Masarap na simoy ng hangin, preskong tanawin at mga huni ng ibon ang tanging maririnig natin dito. Aha, para mas makita pa natin yung detalyadong rock formations dito ay bumaba tayo sa magandang tanawin ng Minalungao National Park. Base sa pag-aaral, ang tawag dito ay karst, which is a type of landscape consisting of geologic features including a form from soluble bedrock such as limestone. Tunay nga na napakayaman ng Pilipinas pagdating sa mga tourist destinations. Kaya tara, biyahe tayo.
Fifty.
Ba't wala naman?
Hindi po namin alam. Siyempre po, kapag
Ay, pa-picture kami!
Sige, sige. O, yung bata!
Alam, bata, oo, yung paano.
Smile. Smile. Smile.
Ah.
Bay yan.
Oh, Manila. Papuntang saan yan, kuya? Di, dyan lang din? Tapos babalik siya. Uy, grabe ka naman! <laughs>